Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, isang daang libong pisong multa sa basketball player na si Calvin Abueva, ipinataw matapos ang pangungutya sa San Miguel Beer coach George Gallent. Lumalalang iringan sa mataas at mababang kapulungan ng Kongreso, ang Pangulo lamang ang makakapigil. Pre-construction phase ng Mindanao Railway Project sinimulan na ayon sa D O T R.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Pinatawan ng Philippine Basketball Association o P B A ng multang one hundred thousand pesos ang Magnolia forward na si Calvin Abueva dahil sa pangungutya ng atleta sa physical disability ni San Miguel head coach George Gallent sa Game two ng twenty twenty-three twenty twenty-four P B A Commissioner's Cup Finals. Ayon sa P B A, nakasaad sa alituntunin ng liga na papatawan ng multa na hindi bababa sa one hundred thousand pesos ang individual na nagpakita ng diskriminasyon sa physical disability. Nangyari ang insidente sa nine fifty-two mark ng final quarter nang masab si Abueva sa laro. Ayon kay Coach Gallent, napatawad na niya si Abueva sa insidente. Wala namang suspensyon ng pinataw sa six foot two forward. Si President Ferdinand Marcos Junior umano lamang ang makakapigil sa lumalalang iringan ng Senate at House of Representatives dahil sa isyu ng charter change ayon sa dalawang dating Senate Presidents. Paliwanag ni ex-Senate President Franklin Drilon, bagamat nararapat lang na i-maintain ang check and balance sa pagitan ng mga kongresista at senador, mahalaga ang interparliamentary courtesy para maayos na magawa ng buong Kongreso ang kanilang tungkulin. Sinisisi naman ni dating Senate President Tito Sotto ang People's Initiative bilang punot dulo ng iringan dahil sa pagkakasangkot ng ilang mga mambabatas dito. Diin ni Drilon, tanging ang Pangulo lamang ang magpapakalma ng lumalalang tensyon sa pagitan ng dalawang chambers at sumang-ayon naman dito si Sotto. Dagdag ni Drilon, bagamat hindi niya nakikita na malulutas kaagad ng dalawang paksyon ng kanilang hindi pagkakaunawaan, kailangan itong tugunan para sa interes ng bayan. Nag-anunsyo ang Department of Transportation o D O T R ng pagsisimula sa pre-construction activities for the Mindanao Railway Project o M R P kahit nasa kalagitnaan pa ng paghahanap ng funding sources. Sa isang statement, sinabi ng D O T R na nakikipag-ugnayan sila sa Finance Department para sa alternative funding sources matapos ang withdrawal ng funding commitment mula sa China. Pangako ni Transportation Secretary Jaime Bautista, hindi nila bibitawan ang proyekto. Sinimulan na ng ahensya ang land acquisitions kasama ang target alignment at paghahanap ng resettlement sites ng displaced residents.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.